Wala pa ring pasok ang ilang paaralan sa Metro Manila at mga lalawigan ngayong araw dahil sa walang tigil na pag-ulan dulot ng habagat. Kabilang sa nagsuspende ng klase ang Marikina City at Muntinlupa City sa Metro Manila. Face-to-face classes naman ang paiiralin naman sa Nasugbu, Batangas. Suspendido din ang klase sa buong lalawigan ng Cavite. Face-to-face classes din ang ipatutupad sa Cabuyao City at San Pedro City sa Laguna. Wala ring pasok ang ilang paaralan o bayan sa Rizal, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Angeles City, Pampanga at Tarlac. Narito pa ang mga lugar na nagsuspindi din ng klase ngayong araw. City.